Guys, kung gusto niyo malaman kung saan yung mga legit na, na store sa Shopee, mga legit store, yung ilalagay ko na yung uh, link ng store nila sa description. So, ayan, tatlo yung binili ko. Pa isa. So, saktong-sakto yung size at saka yung order, tama yung binibigay nila. Kung anong in-order mo, yun din ibibigay nila, guys. So, ayan. Legit one hundred percent yung store nila. Lalagay ko na lang yung link, guys, sa description. Para kung gusto nyo ding umorder ng mga sapatos na mura at saka matibay at saka legit. Doon na lang. Lagay ko lang yung link. So, ito yung pangalawa. Ayan. So, saktong-sakto lang talaga siya, guys, no? Pasensya nyo na mayroong nag-red-red sa ating mga balat ngayon kasi kakagaling ko lang ata sa tipdas o ano, nilagnat apat na araw. So, ayan. Ang ganda ng sapatos nila, tsaka ang mura lang. Napakamura ng price. So, ayan. Okay na yan. Ano ba to? So, ayun. Goods. Goods. Tabi na natin yung nasukat. Saktong-sakto lang siya. So, may isa pa panghuli. Ito.
So, ito na siya guys, yung pang tatlo, panghuli. So, pinili ko kasi dito, thirty-seven at thirty-eight. Siguro ito na yung thirty-seven. Nahanap ko yung size. four. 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 Oh, thirty-eight. Hindi ko makita yung size guys. So, ito siya. Ito ata yung silver. Oh, hindi ako nagkakamali. Saan yung silver? Tapos yung white. Ito yung white. Tapos ito dark silver. Tapos ito black. Ah, black white. Tapos ayan. Tapos ito last. So, ayan lang guys. Kung gusto niyo umorder sa legit na store, pindutin niyo na lang yung link na ilalagay ko. Legit na sto- shoe store.
Nakabuo.